Bunso na school. Ampalaya. Ibang luto lang. Hi guys! Magandang araw po. Andito na po ako para kumain at ang ulam ko ngayon ay meron ako ditong ginisang ampalaya at meron ako ditong paksiw na bangus. Ayan. Yung paksiw namin ka, ay, yung bangus namin kahapon guys, hindi ko nila niluto kasi nga magpapaksiw ako ngayong araw, sabi ko. Ayan. Bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo sa ngalan ng Anak ng Jesus Santo.
Nice.
Amen. Thanks God sa blessing. Kain tayo guys! Pasensya na guys, meron ako ditong ano, pinagpapawisan yung likod ko. Ayan, ang unang subo ko. Ang unang subo po ay para sa inyo. Kain po.
Yummy!
Mm. Ako lang mag-isa guys. Wala si Bunso na school. At itong hipon natin ngayon guys, na sahog dito sa ating ampalaya. Tira namin kahapon to. Hindi namin ubos. Yung bangus naman, nagtira talaga akong ano, pangpaksiwon. Sarap. Sarap. Mm. Sarap yan sa <laughs> sabi. Masarap itong ating ano, mar-, um, ampalaya.
Wow!
Ito sa amin ang tawag dito sa ampalaya ay mariguso sa Bicol. Mm. Sarap. Maanghang din yung sili. Ito na tayo sa paksiw. Ayan, paksiw. Thumbnail. Mm. Sarap. Pag kinulang tayo sa ampalaya, kuha tayo ulit. Marami pa sa kawali. Yung dalawa kong anak, hindi kumakain ng ampalaya. Mm. Sarap ng sili, maanghang.
Sarap. Mm. Sarap. Yung kanin natin, isang cup lang. Ang sarap ng ampalaya, hindi mapait, guys. Walang pait kahit kunti. Mm. Yun ang bangus.
Binili kasi ni Mister kahapon guys, yung bangus. Isang kilo. Tapos, sabi ko, gusto ko ako ng ano, hipon. Kaya yun, nadubli kami kahapon ng bili. Tapos meron kami sa rep na sitaw. Gusto ko din manggula, kumain ng gulay na sitaw. Sa may hipon, sabi ko ay, sabay ko na akong lutuin lahat. Ah, yung hipon, yung gulay na sitaw at yung bangos. Pero yung bangos, isang piraso lang na ang nilagay ko sa sinigang. Yung dalawang piraso, ngayon ko niluto. Kasi yung isang kilo guys, tatlong piraso sa bangus. Tapos bumili kami ng hipon, kalahati. Yung mga, yung dalawa kong anak, mahina sa hipon. Kaming dalawa lang ni Mister kumain. Kaya maraming tira. Yung nilagay ko dito sa ampalaya. Ayan guys. Ang ulam natin ngayon ay replay lang kahapon. Nadagdag lang yung ampalaya. <laughs> Ibang luto lang. Sarap. Mm. Ilang araw akong hindi naka-upload sa Y T. Kasi nabisi kami nung mga ilang araw. Ngayon baka maka-upload na lagi. Mm, sarap. Yung dalawa kong anak guys, ayaw nila ng seafoods. Ewan ko kung bakit. Ay, nakain naman pala sila. Yung ano, alimasag. Yun, nakain sila nun. Pero itong hipon, pusit, hindi. Saka yung tahong. Basta sa alimasag lang sila nakain.
Sarap. Ayan guys, ubos na. Ito sabaw ito na paksiw. Higupin ko guys ha. Mmm. Sarap. Promise. Sarap niya. Ayan. Ubos na tayo. Tapos na tayo. <laughs> Tapos na pala tayo. Cheers! Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa walang sawang panunood. At kita-kits po ulit tayo sa natin simple mukbang. Bye-bye!